Yan mga buddy, babara yan. Lalaki alon. Baka maliit lang. Siya si Boss Teo. Yun, mandar na. Tirik yan kanina, mga buddy.
May limang panyo ito mamaya.
Kechodor. Abante, abante! Yan na, yan na. Makabara na ligtas sana si Boss Teo. Ayan na mga buddy. Ayan na, eh, sinuro na mga buddy. Mm, bilis, bilis. Oy, sa kabila, sa kabila. Sa kabila mga buddy. Ayan na, ayan na. Ay, tiyempo. Tiyempo. Walang alon. Maliit.
Ayan na. Marami po. Siguro mga padali doon.
Yun.
Ang dami naman nila daw, no?
Safety na mga buddy. Ayos na.
Tempo mo rin, Jeff. Kaya naman si...
Ito pa isa. Si Boss Ikoy. Uy, tiyempo. Tiyempo, kalma. Yan, oh. Tiyempuhan lang ang bara. Yun. Yun.